Inihaw na kamansi mga idol, tapos pinagsalu-saluhan. Isang mapagpalang araw sa lahat-lahat mga idol. Ayan, meron tayong dalawang piraso na kamansi at tinuhog ko na ng kahoy yan mga idol para maihaw natin. Ayan, parang litson lang. Dito ko lang yan inihaw mga idol sa labas habang naglalaga tayo ng munggo. Ayan, abangan ninyo kung ano yung menu natin ngayon. Ayan, mas maganda talaga magluto dito sa labas ng bahay kasi presko yung hangin. Hindi, hindi dun sa loob ng bahay na napakainit mga idol kasi summer na nga. Ayan, iniihaw ko lang yan mga idol. Hintayin lang natin yan hanggang mangitim lahat na balat mga idol. At ayan na nga mga idol, pagkatapos natin ihawin mga idol, i-kiskisan lang natin yung mga makakapal na uling, tapos hatiin, ta- tapos himay-himayin mga idol. At ayan na nga mga idol, hinimay-himay na natin ang kamansi. Di ko alam kung ano tawag sa inyo dyan mga idol, basta dito kamansi. At naglagay na nga ako ng mantika dito sa kawali natin mga idol at naggisa ng sibuyas, bawang at luya lang mga idol. At siyempre nilagay ko na rin yung kamansi. Yan, igigisa natin ulit yan. After natin ihawin, gigisahin ulit natin sa mantika with sibuyas, bawang at luya mga idol. After dyan, lagay natin yung isang pirasong sardinas mga idol o isang latang sardinas, dagdag pampalasa yan mga idol sa menu natin ngayon. Ayan, after natin gisahin, gisahin mga idol, ilagay na natin yung nilaga nating munggo. Ayan, ilagay na natin yan mga idol, pati yung sabaw ng, mung-, ng munggo kasi nandyan yung lasa niyan. Ayan, kung nakita nyo, nalagay ko na. Kunting halo-halo lang yan mga idol. At saka lagyan natin ng dahon ng laurel, dagdag pampalasa, at magic sarap, at asin na pampaalat mga idol. Ayan, kunting halo-halo lang para maging pantay. Lagyan natin ng kaunting asukal, dagdag pampatamis sa menu natin mga idol. Dagdagan pa ng napakaputing gata mga idol. Ayan, the best yan mga idol. Comment nga kayo kung nagawa na ninyo to. Eh, parang ano eh, parang ako lang nakagawa nito eh. Tapos lagyan natin ng isang kilong tahong mga idol. Ayan, ang lalaki ng tahong. At sigurado akong mga matataba yan. Galing yan sa New Washington, Aklan. Ayan mga idol, hintayin lang natin maluto yan at ready na. At ito na nga mga idol. Ayan, naka-ready na yung go! Mga idol, lunch. Tahong with kamansi with ano, pagid? Ano na? Munggo. Mm. Mm. Gwapo. Yung mga barako na naman titira. Lugi talaga yung hindi kapitbahay. Pag kapitbahay ka ni idol, busog ka. Mm. Ayan. Mm.
Mm. <laughs>
Bahog tahong ba?
Hmm, tahong mo.
Yan.
Tambok ah.
Tambok dalan.
Tahong.
Tahong?
Oh, masarap talaga yung ano, mataba na tahong.
Ah.
<laughs>
Tambok ano kita?
Mga idol, oh. Mm.
Si sinulat, amat bang niya mga
Iyang kara kalumbang.
Kamansi. At enjoy nga kami mga idol kahit napakasimple lang yung pagkain namin. May import, may import oh. Atos, may import oh.
Bawa.
At sa kalagitnaan nga ng pagkain namin mga idol, eh dumating din yung ibang mga bata. Siyempre, pakainin din natin yan. Sim- Kasi nga, mas masaya pag marami kayo at share your blessing talaga mga idol kahit ganito lang kasimple. At masaya nga ako mga idol dahil nauubos na yung luto ko. Parang hindi ba ako napahiya? Kinain naman nila. Ibig sabihin, okay naman yung menu natin ngayon. At meron pa ngang dumating mga idol, kaso paubos na yung pagkain namin.
Masih ko higran. Dahan-dahan man Rick din. Kaya na!
<laughs> Hmm. At kung nakikita nyo nga mga idol, ayan, wala nang laman yung mga tahong at kaunti na lang yung kanin. Pero hindi titigilan namin yan. At yung iba, ah, pakokok na, kahit nabitin sa kanin o sa ulam, mabubusog ka talaga sa Coca-Cola mga idol. Ayan mga idol, yan yung menu natin ngayon. At comment lang kung sino na nakagawa ng ganyang menu. Pero yung wala pa, alam nyo na kung ano yung gagawin nyo. May tingnan nyo lang yung video na to kung ano yung diskarte sa pagluto. At siguradong mag-i-enjoy din kayo mga idol. At kasi nga, kita nyo nga, naubos yung menu ko. Ibig sabihin, masarap yan mga idol. Yan lang yung video natin ngayon mga idol. Thank you, thank you for watching.